Yo, what's up mga ka-idol? Welcome back again to my vlog. This is Mr. Dada Lopez. So for today's video mga ka-idol, no, pag-usapan natin is about why I choose Saudi Arabia. So marami kasi nagtatanong sa akin mga idol, a lot of my family, my relatives, my friends, nagtatanong sila bakit daw Saudi Arabia yung napili kong lugar or country na pagtatrabahuan ko bilang isang OFW mga ka-idol, no. So before that mga ka-idol, no, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan i-subscribe niyo ako sa aking YouTube channel at Mr. Dada Lopez, and also follow niyo na rin yung aking Facebook page at Mr. Dada Lopez. So mga idol, huwag na ito patagalin pa, umpisahan natin yung video na to. So yun mga idol, no, huwag natin patagalin pa. So unang-unang tips, magbibigay lang ko pala ako mga idol ng mga tips sa mga kababayan natin mga Pilipino na nais na magtrabaho dito sa Saudi Arabia. Bakit po maganda dito sa Saudi Arabia? So any tips lang to mga ka-idol, no. So hindi naman po lahat mga idol. Ito mga idol, no, based lang sa aking experience. So first mga ka-idol, no, bakit maganda dito sa Saudi Arabia? Number one mga ka-idol, no, yung Saudi Arabia is open country na siya mga idol. So marami kasi nagsasabi na dito daw, kesyo ganito, nakakatakot daw sa Saudi Arabia. So yun lang po yun mga idol, no. Chismis lang po yun mga idol, hindi po yan totoo. So number one mga idol, no, open country na yung Saudi Arabia. Number two mga idol, no, ang napakaganda dito mga idol kasi nga dito pag nagtrabaho ka sa Saudi Arabia is libre na po yung bahay nyo. And also libre na rin yung service nyo mga idol. So no expenses mga idol. So kung nagtitipid ka or nagsisave ka ng money mo, makakaipon ka talaga dito mga idol sa Saudi Arabia kahit na maliit yung sahod or depende naman sa idol, no? Meron na kasing paswertihan ng mga ka-idol, no? Kung maganda yung company natin, maganda rin yung sahod natin mga ka-idol. So yun mga idol, no? Tips number 2, maganda yung dito mga idol, libre yung bahay at also libre yung service dito mga ka-idol. So wala ka nang gagastusin mga ka-idol. And number 3 mga ka-idol, no, dito sa Saudi Arabia, makukuha mo buong buo yung sahod mo ka-idol, no? Kasi unlike sa Pilipinas. So mga idol, no, disclaimer na mga idol, hindi ko dinadown yung Philippines mga idol, no? Or hindi ko sinisiraan sa Philippines mga idol, no? Kasi dito mga idol, makukuha mo buong buo yung sweldo mo, wala nang bawas, walang tax mga idol. For example, kung yung sweldo mo dito 30,000 pesos mga idol, no, makukuha mo buong buo, wala nang bawas mga idol. Sa atin kasi sa Philippines mga idol, may bawas mga ganito, mga SSS, Pag-ibig, PhilHealth, kung ano-ano pa mga idol. So, and syempre mga idol sa Pilipinas mga idol, no, sa Manila, example mga idol sa Manila, kung nagtatrabaho ka sa Manila, minimum wage kunwari, no, sa Manila, no, pag sahod mga idol, no, marami ka pang babayaran, marami expenses pang babayaran, tubig, kuryente, pamasahe mo, pagkain mo, bahay mo pa, inupahan mo. So wala rin nangyari mga idol, para paikot-ikot na rin yung income mo. So yun mga gandahan nito mga idol kasi makukuha mo buong buo dito sa Saudi Arabia. And then next mga ka-idol, no, ito pa yung pinakamaganda mga ka-idol, no, meron din ditong food allowance mga ka-idol. So In fairness mga idol, no, napaka-importante din yung allowance, yung food allowance mga idol, no? So wala ka nang gagastusin talaga mga idol, no? So yung kung example mga idol, yung sahod mo 30,000 a month, sayong sayo yung buong buo mga idol, makukuha mo yun, wala na kang gagastusin unless kung magastos ka talaga mga idol or marami kang luho sa katawan mo o sa sarili mo mga idol. So yun, napakaganda dito sa Saudi Arabia mga idol. So yun mga idol, no, marami kasing iba na sinasabi, maliit lang sweldo dito sa Saudi Arabia. So yun, napaka-importante mga idol, no, dito sa Saudi Arabia, kahit maliit yung sweldo, ang importante, meron kang sinasahod na buo, walang bawas. And of course, makakaipon ka mga idol, no. So, depende naman sa iyo mga idol, nakadepende sa sarili mo yan kung paano ka mag-handle ng pera mo o ng sahod mo. So, napaka-importante dito mga idol, kahit na maliit yung sahod dito sa Saudi Arabia mga idol, example, 30,000 a month lang, yung sinasabi nila mga idol, no, maliit lang daw sahod dito, unless, pero ang maganda dito mga ka-idol, no, wala ka nang gagastusin pa kasi libre na nga yung sinabi ko, libre yung bahay, libre yung food allowance, libre yung service, libre din yung accommodation mga ka-idol, no. Yung idol, no, maraming salamat sa pagpanood nyo sa video na to. I hope na meron kayong natutunan. So good luck po sa ating lahat. So mga idol, maraming salamat sa pagpanood sa aking vlog. Please don't forget to subscribe, like, and comment down below mga idol. So mga idol, kita-kits po tayo ulit sa mga susunod kong vlog. So mga idol, maraming salamat. Bye-bye.